Ayan, at akin po munang babatiin na rin ang aking mga subscribers, mga followers at mga viewers. Ay baka mamaya makalimutan ko eh. Aba, ay nilalagdat pa naman ako pag hindi ko nabati itong aking mga subscribers. Kaya nga po, unahin ko na itong mga ito. Ay sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang pambubudol ng mga politikong kawatan. Ayan po. At least mag-init man ang ulo ko, makalimutan ko man, nabati ko na kayo. Diga? O, ayan. At sino nga po ba yung nakapanood sa inyo? Yung hearing na naman ni Tulfo, ni Raffy Tulfo dyan sa Senado, yung tungkol sa pagpapasurrender ng mga MILF, na kung saan ay inakusahan na naman niya ng may korupsyon yung Secretary Galvez, na siyang namumuno dyan sa task force sa pasuko na yan ng mga MILF. O, diga, eh, nagkainitan sila eh. Aba naman, aring si Raffy Tulfo ay namimihasa na eh. Hindi mo ga napapansin, Raffy Tulfo, na ang iyong ugali ay kabastos-bastos na eh. Lahat na yata ng mga iyong hinihiring dyan, binabastos mo. O, ala, ay, yan ba naman ang ugali ng isang senador? Aba naman, kaya nga po, naitapik ko ngayon ito. Dahil nga po, dyan sa galit-galitan na naman ito, na halos nang gagalaitin na naman sa kakagalit, hanggang sa nagkasagutan sila ni Secretary Galvez. Aba, ay naalala ko bigla yung kwan eh. Yung hearing dyan sa hearing din niya tungkol sa PCSO. Aba, di kay galit na galit din kay Emil Robles yan. Oh, aba naman, ay sobrang galit eh. Gayang-gaya na naman itong galit nito dito sa kay Secretary Galvez. At yun nga, ay nag-aantay na lang ako sa sabihin na naman dito mag-executive session eh. Dahil yun ang binabantayan ko talaga, baka sabihin na naman mag-executive session. Ay kasi nga, kung mag-executive session, abay delikado. Ay baka may offer na namang 1 billion. <laughs> Di ga mga kabayan? At tayo po ay magtatanong lang kung ano na po nangyari. At ay may mukhang tulog na yung kaso ng PCSO eh. O, diga? At wala na. Hindi na nasundan yung hearing na yun pagkatapos ng executive session. Ay, ano gang nangyari? Ay baka naman totoo eh, yung offer na 1 billion at saka yung kay Coco na 400 million. O, diga? Aba naman, ay iniisip ko nga, ay baka ganyan na naman ang gagawin mo rito sa hearing dyan sa mga pasoko-soko na yan. Dahil kasi billion din ang pinag-uusapan din ngayon sa korupsyon na yan.
Aba, ay galit na galit eh. Nakikita nyo naman. Abay, kabi-kabila yung nagbabatikos dito eh. Pati yung mga ibang abogado ay binabatikos na. At nakikita na talaga yung ugali nitong si Raffy Tulfo. Ay pwede namang mag-usap ng madahan. Aba, ay nagbintang pa. At pinaninindigan daw niya na may korupsyon. <laughs> Ala naman si Raffy Tulfo ay ang galing gumawa ng pira eh. Aba, hanggat hindi mo napapakulong ay ang si Mel Robles na yan, aba, hindi mawawala sa aming isipan na talagang tumanggap ka ng 1 billion. Oh, ay kami nagtatanong lang. Oh, diga? Grabe kayo. Grabeng grabe na talaga ang mga kakawatan ninyo dyan. Obvious na obvious ang pagiging kawatan ninyo mga animal kayo. Putang lahat. Ayop kayo. Sobra. Dahil sa alam mong bilyon na naman yung pinag-uusapan dito kay Secretary Galvez nito dahil dyan sa mga 100,000 each doon sa mga sumusuko na yan, naggalit-galitan ka na naman. Aba, ay ang kapal naman ng pagmumukha mo kung ganon. Oh, ay ganyan-ganyan din yung ginawa mo noong hearing dyan sa PCSO na sobrang galit mo. And then pagkatapos noon, sinabi mo na mag-executive session, and then pagkatapos executive session, wala na. Natulog na, wala na, as in wala na. Oh, samantalang ikaw pa mismo ang nagsabi na sapin-sapin ang violation, sapin-sapin ang pagiging kwan, at ikaw na mismo ang nagsabi na mismong tropa ni Mel Robles ang nananalo diyan sa PCSO na yan. O, di ba? At ang sinasabi mo ay lahat ay ginawa ni Robles puro labag sa batas. O ngayon, paano na? Kayo mga buwakan ng ina ninyo. Wala ka na kayong patid sa kagagastos sa kahihiring dyan na wala naman. Nagpapasikat lang kayo mga buwakan ng ina niyo dyan. Wala kayong ginawa kundi magpasikat. Wala kayong ginawa kundi magpagwapo. Hindi naman kayo mga gwapo. Katunayan, mukhang mga ulaga kayo. Mukha kayo mga daga, mukha kayo mga ulupong. Mukha kayo mga demonyo dyan. Di ba? Kaya yan ang problema ko sa inyo. Pagkalaki-laki ng mga ginagastos dyan sa tuwing maghihiring, hearing pa rin kayo ng hearing. Wala nang katapusan ng kahihiring, wala naman kayo na ipapakulong. Kaya alam nyo, tama lang yung kan eh. Tama lang yung hindi kayo sisiputin ni Quiboloy eh.
Alam nyo kung bakit? Kasi binabastos nyo lahat ng mga resource person ninyo. Oh, maging dyan sa Kongreso. Palibasa mukhang mga television yung mga nandyan, mukhang mga ulupong, mukhang daga, mukhang talaba ang mukha. Ayan, binabastos ninyo yung resource person ninyo. Kaya tama lang na hindi kayo siputin ni Pastor Quiboloy. Dapat lang kayong bastusin ng mga animal kayo. Kabastos-bastos naman talaga kayo, mga hayop kayo. Buwa ka ng inyo, wala kayong katigil-tigil sa kahihiring ng mga animal kayo. Pero itong mga taong nandito lang sa paligid ninyo, walang masaing. Gutom na gutom itong mga kababayan natin. Pero wala kayong katigil-tigil sa hearing, milyon ang ginagastos niyo sa mga hearing lang na yan, ay kung yan ay tinulong nyo dito sa ating mga mahihirap na kababayan, at di sana natuwa sila, nalamanan ng pagkain or nalaman ng kanin yung kanilang mga sikmura, mga buwakan ng anan nyo. Akala ko nga, sasabihin mo na naman, Raffy Tulfo, na mag-executive session na naman kayo kasi bilyon ang pinag-uusapan dyan na naman sa hearing na yan. Mabuti na lang. Binara ka ni Kwan, binara ka ni Galvez. Oh. Ganun, sa bagay, ganun din eh. Nagkasagutan din kayo noon ni Emil Robles eh, di ba? Nung unang hearing. Pero nung pangalawang hearing na, wala na. Para ka ng malamig na bangkay. Sana nga lang natuluyan ka na. Buwa ka ng ina mo. Buwisit ka. Anong iisipin namin dyan? Ha? Mayroon pa ba kaming ibang iisipin dyan kung hindi tinanggap mo na yung offer na 1 billion? Oh. Wala na eh. Hanggat hindi mo ipinapakita na ipinakulong mo si Mel Robles na yan, wala, iisipin namin na tinanggap mo na yung 1 billion. Ngayon, nasundan na naman yung pambabastos mo kay Galvez. Hindi mo napapansin? Ah, hindi mo, Kwan? Hindi mo nakikita yung sarili mo? Akala mo nasa programa ka pa rin na sikat ka. Senador ka na. Magpumino ka naman ng kwan, maging tao ka naman, magpakatao ka naman dyan. Hindi lahat ng humaharap dyan sa inyo, eh guilty na agad mga buwakan ng inyo. Bakit kung meron pala kayong alam na mga korupsyon na bakit hindi nyo idemanda ng idemanda yung mga animal na yan kung halimbawa may korupsyon? Oh. Emil Robles na yan, bakit hindi nyo dinemanda? Bakit nag-executive session kayo? Anong nangyari? Di ba? Ganun lang kasimple yung mga tanong namin na hindi niyo masagot-sagot ng mga buwakan ng anan nyo. Ngayon wala na. Tapos ngayon tuloy-tuloy yung mga hearing ninyo dyan na wala namang nangyayari. Wala namang kayong ipinapakulong na mga kawatan. Palibasa nga, lahat kayo dyan, pare-pareho kayo, mga kawatan.
Buwa ka ng ina nyo. Buwisit kayo. So ngayon, o ano na naman mangyayari dyan? Hihiringin nyo, tapos kinabukasan, wala na, malamig na. Dahil na-operan ka na naman. Ganon? Ay, sos. Pagka ganito ng ganito, wala na talagang mapili. Yun ang sinasabi ko mga kababayan ko. Wala na kayong ibubuto sa mga animal na ito. Dahil pira-pira lang talaga. Okay lang sana kung nagtitira sila. Ang problema, wala na silang itinitira dito sa mga mahihirap kong kababayan, nilalamon na nilang lahat. Yun ang problema ko dito sa mga animal na mga politikong to. No. Ngayon, ano pa ang diyan? Ano pa yung mga circus ninyong gagawin diyan? Magkaroon man lang sana kayo ng delikadesa ng mga buwakan ng ninyo diyan. Ang kakapal ng pagmumukha ninyo. Tuloy, naalala ko, yung hiniring din dyan sa Senado nung ang kapatid mo, yung sa DOT pa, Department of Tourism, na yung si yung kapatid ng babae. Di ba na-involved din yan? Tinanggal nga ni Duterte yan. Dahil na-involved din sa corruption. Kasama dyan si Ben Tulfo, Erwin Tulfo na yan, di ba? Inimbestigahan yan dyan sa Senado. Oh. Nasaan kaya ang mga mukha, palibhasa mga patay gutom itong mga ito? Patay gutom itong mga ganitong klaseng tao. Kasi kung hindi mga patay gutom itong mga animal na ito, hindi ganyan na masta, hindi ganyan kung mangulimbat. Mangulimbat man sana yan, dapat pinipino-pino nila. Ayan, bulgaran, roskahan na yan eh. O, di ba? Nagtatanong lang kami kung totoo ba yung 1 billion na offer na yun, na bakit nga ikaw yung nagsasabi na mag-hire ka ng private investigator, private agent, lahat gagamitin mo. Galit na galit ka yung time na yun. After nung executive session na yun, wala na. Wala nang narinig. Lahat, hindi lang ako ang nagsasalita rito, lahat ng mga, ang daming nakakapuna sa iyo. Bastos ka. Ah, nandiyan ka sa Senado, nagagalit-galitan ka. Dapat yan, wala nang sumisipot dyan sa mga hearing dyan eh, sa inyo. Kasi total, ang papangit nyo. Maliban sa ang papangit nyo, ang babastos nyo pa, mga kawatan pa kayo. Kung ako talaga yan, hindi ako sisipot dyan sa animal na yan. Buwisit na yan. Oh. Hihiyain ako dyan? Kaya anong sabi ni Pastor Quiboloy? Haharap lang siya sa korte, hindi dyan sa Kongreso or either sa Senado. Kasi mga bastos ka kayong lahat dyan.
Eh talaga naman mga bastos kayo. Kabastos-bastos kayo, kaya binabastos lang kayo, minumura na lang kayo ng tao. Kasi lahat kayo dyan mga bastos. Mga kawatan pa kayo. Wala kaming mapipili, wala na kaming mapili sa inyong mga buwakan ng ina nyo. Kaya dapat kayo, malipol kayo eh. Nakakapanggigil kayo mga animal kayo. Sa totoo lang. Buwisit kayo. Isa rin itong Trillanes na ito, hayop na Trillanes na ito. Pag makita ko, talagang pipigain kong ulo nito. Or either hihilahin ko yung nag-iisang itlog nito, ilalagay ko dyan dito sa sentido niya. Diyan ko ididikit sa mukha niya yung nag-iisang natirang bayag niya. Kasi nag-iisa na lang din ang bayag niyan eh. Buwa ka ng ano nyo. Kaya ang bastos na rin ng Trillanes kasi wala na, talagang may tama na kayong lahat dyan. Wala nang mapili sa inyo. Lahat dyan may mga something na kayo, may mga kaltog na mga ulo ninyo. Sa totoo lang, akala nyo, sikat na sikat kayo sa mga pinaggagawa ninyong ganyan. Ang hindi nyo alam na mga buwaka ng ina nyo, wala man lang nagpapayo sa inyo, asawa ninyo, mga kung anong mga tao ni wala man lang nagpapayo sa inyo, yung kabastusan ninyo. Napakasamang panoorin kayo, mga animal kayo. Buwisit kayo. National TV pa kayo, lahat ng naka-broadcast diyan, kabastusan ninyo. Ito, nagsasabi lang po ako rito kung ano yung nakita ko. Talaga hindi ka katanggap-tanggap yung mga kabastusan ninyo dyan sa parehas kayo, Kongreso dyan at saka Senado, parehas-parehas kayo mga bastos dyan. Buwa ka ng ina nyo. Kala nyo ang tatapang nyo, ang sisikatin nyo. Ay bakit hindi nyo lang kaya tanggapin yung hamon ko dyan? I mean, naghahamon ako dyan sa Luneta tayo, magpatayan tayo eh. Di ba? Kayong lahat dyan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Total, matatapang na rin lang kayo. Di, gamitin nyo yung tapang nyo sa akin. Nakakadismaya kayo, mga hayop kayo. Ano bang panito? Ha? Nagsama-sama talaga kayo mga kawatan kayo. Putang na nyo, lahat kayo nagsama-sama, mga buwisit kayo. Bulgaran. O anong sinasabi nitong si Butod na ito? O hindi ba't ang sinasabi niya, sama-sama tayong maging milyonaryo? Nung tinawagan niya si Mel Robles. Tangina nyo. Hindi nyo man lang naisip, hindi man lang sumagi sa utak ninyo na tulungan itong mga mahihirap nating kababayan. At kayo ang gusto maging milyonaryo ng mga hayop kayo at nanakawin nyo lahat ang pera ng bayan.
Kaya lahat na lang kayo nagiging kawatan, eh papaano nga? Wala nang, hindi mo maintindihan kung ano itong presidente ninyo. Parang gusto ko na maniwala na bangag nga ito. Hindi lang bangag, weak leader pa, bangag na, adik pa. Oh. Di ba? O aring si Butod. Aba naman. Ayaw mong patawag na butod. Eh, ano ba naman yung nasa tiyan mo? Ay, di gay, ano gayan? O ay siguro, ay, tika-tika mga kababayan, mali po tayo. Hindi po pala butod yan. Yan ay permanente lang niyang inilalagay dito yung salbabida. Salbabida po yan. Hindi po butod. Kasi nga, baka maulit yung nagpalutang-lutang siya dyan sa Ilog Pasig, o ay, yun ang nakapagsalba sa kanya, yung kanyang salbabida. O, di ka. O. Kaya hindi raw po siya butod. Salbabida daw po yung nandyan sa butiti niya. Kaya hindi raw po niya matanggap na siya ay butod. At hindi rin daw niya matanggap na siya ay tarsier. Hindi rin daw matanggap niya na ang balat niya ay parang corduroy na sinasabi ni Maharlika. Yun daw ang kasinungalingan daw. Hindi raw totoo yon. Katunayan daw ay makinis ang kanyang mukha, makinis ang kanyang balat, at masingkit at tantalizing eyes yung kanyang mata. Oh, at saka higit doon, yun po nakikita daw natin na paglaki ng kanyang tiyan, ayun daw po ay salbabida. <laughs> Oh, di ba? So pagbigyan na natin. At okay lang. Wala namang problema yun eh. Ang problema lang kasi, hanggat nakikita namin yung mga kawalang hiyaan at magiging kawatan ninyo, yun ang nakikita namin. Kaya lahat na, lahat pati mga itsura ninyo, wala na kayo, wala na maganda kami nakikita maging itsura ninyo. Pare-pareho na lang mga itsura ninyo, mga ulaga kayo. Hindi lang kayong ulaga, lahat na ng mukha ng hayop nandiyan na sa inyo. Kasi pare-pareho lang naman kayo mga kawatan. Ganun lang kasimple. At grabe. At ewan ko. At may warning si Maharlika na mag-ingat daw kayo. Ito lalo na ito mga vlogger na kumukontra dito sa gobyernong ito ay may tawag dito, gogorgorin na kayo. So ibig sabihin, hindi lamang ang ibig sabihin ng gorgor, papatayin na kayo dahil nag-hire na sila, pati yung mga pagtawag-tawag ninyo na kinukuha na nila. Ang tawag doon yung wiretap.
Oh. Ganun ka kwento. Ganun kahayop itong mga animal na ito. Tapos, kaya nagiging butod eh. Oh. Tapos eh, magpapalusot po na salbabida raw yun nasa tiyan na. Hindi raw butod yun. Gonggong. Oh. Yun, katakot-takot na mura ang inaabot ito kay Kwan Maharlika. Isang buisit itong korduloy na ito. Kaya kwan eh. Kaya yung mga pasadahan ko lang pala itong isang animal na vlogger na ito. Yung akala mo nagmamagaling, scammer pala. Yung si Kaloy Roy, yung bagong lipunan. Scammer po yan. Nag-i-scam po yan ng mga OFW. Huwag po kayo magpapa-scam dito sa, tingnan nyo lang yung mukha nito. Di ba sabi ko nga nung nakaraan, parang nagsubo ng mansanas, nilagay niya rin sa kabilang pisngi niya, tapos yung isang mansanas nilagay niya sa kabilang pisngi niya. Ganyan pagka pumupunta ng parte yan. Ah, nagnanakaw ng mansanas yan, ilalagay niya. Tingnan niyo dito. Ah, pag nagbablog yan at nakaganyan, no? Ano ang tawag daw? <laughs> Parang unggoy na nandito yung kwan. Dito nilalagay na, ninanakaw yung mansanas. Pagdating sa bahay nila, sa kanya kakainin. Kahit na lumamon na ng lumamon doon sa parte na pinuntahan niya, still, nagnakaw pa rin, nilagay niya rito sa pisngi niya. Mga OFW, mahal ko kayo, kaya ito ay pinapanawagan ko na itong Kaloy Roy na bagong lipunan na ito ay scammer yan. Huwag na huwag kayo maniniwala dyan. Tingnan nyo dati, di ba? Ang nilalagay niya dyan dati, di ba nakalagay dyan Plan B? Plan B. Kasi nga, kinakalaban niya yan si Marcos. Di ba? Nakalagay dyan Plan B. Akala mo naman mayroon siyang kakayanan mag-Plan B. Tatanga. Di ba? Nandyan yan. Lagi nakasombrero yung Plan B. Ngayon wala na sombrero. Kasi nga, nabayaran na rin. Iba na yung sinasabi ngayon. Puring-puri na niya si Madam Lisa. Di maliwanag na binayaran nila. Tama yung sinasabi lagi ni Maharlika na lahat yan, gagapangin lahat yan ni Butod para lang makuha nila, babayaran lahat yan. O yan. Yan na yung isang matibay na ebidensya na kumakalaban dito sa Marcos. Ngayon, puring-puri na niya ang Marcos. O, kaya nga lagi, hindi maikakaila yan kasi nasa vlog yan. Tingnan nyo yung bagong lipunan. Nakalagay dyan, Plan B. Siya pa ang nananawagan na lumabas na raw at mag-people power na. Kaya nga may Plan B yan din sa sombrero lagi. O ngayon, tingnan niyo yung mga bagong vlog niya. Abay, Madam Lisa na. O.
Okay lang yun. Sige lang. Kasi, <clears throat> hindi ko masisisi dahil pagka itong mga ganitong mga vlogger na mga scammer na nagpapabayad pa kasi nga, iyan yung mga patay gutom, iyan yung mga hampas lupa. Uulitin ko, kaloy-roy or bagong lipunan. Bagong lipunan. Na yung nakita nyo na mukhang daga, tapos mukhang unggoy na nandito lagi sa dalawang pisngi niya yung sinalaksak niya, tinago niya mansanas. Nakaganyan, no, di ba? Yan, ito mismo ang bukol. Ito. Oh, imaginin mo yan. Tapos magtitiwala kayo dyan, mga OFW. Nasasabihin dyan, pagka umuwi daw kayo, nagpurgod daw kayo sa inyong bansang pinagtatrabahuhan ngayon, ay meron kayo madudukot. Anong dudukutin nyo? Scammer nga yan. Hindi nyo na makita yan. Meron ba scammer na kwan? Magsasalita na, ay, hindi totoo itong sinasabi ko. Di ba? Siyempre sasabihin, ito lahat totoo. Oh, kaya nga, maraming nagreklamo. Di ba? Dahil dyan sa scam. Kaya bago pa lang kayo magreklamo, huwag na kayo magpa-scam para hindi na kayo magreklamo. O, ganun lamang po yun. At bagong lipunan, Kaloy Roy, scammer yan. O, sige, at muli po. Pero bago po yan, pala, mayroon po akong isang channel. Yung John Verana Vlogs ba yun? John Verana Vlogs. Kung pwedeng isubscribe na po ninyo dahil yun po ang mission ngayon ni Butod na gugurgurin lahat yung mga channel na kumakalaban sa kanila or nagpupuna sa kanila. So hindi ko po alam, o wala namang problema sa akin dahil unang-una hindi ko naman pinagkakakitaan to. So okay lang. Kaya lang hindi ko na kayo ma-message. Hindi na ako makapagbigay ng ulat sa inyo pag nagurgur ako. So John Verana Vlog po, John Verana Vlog, nakalagay naman po dyan yung channel kong isa. Para por sigurado lang po yon. If ever na magurgur itong channel kaya na ito, mayroon pa tayong ibang channel. Maraming maraming salamat po. Muli sa aking mga subscribers, followers at mga viewers. Lalo na rin po dito sa bagong mga nag-subscribe, maraming maraming salamat po. At kasama na po kayo sa mga suswertehin. Kasi parati ko na lamang po sinasabi rito na lahat ng mga pag-subscribe sa channel ko suswertehin, gaganda at magiging Coca-Cola body. Ayan. <laughs> Salamat po. Bye-bye.